Yan mga boss, may Smash one fifteen. Ayan. Bumili sila ng digital panel. Ayan, bumili sila. Kinabit na nila, eh, ang problema, papatay-patay. Sige nga pre, pandarin mo nga pre.
Kailangan dapat pagka
Ito sila niya mo para. Ayan, papatay-patay siya. Wala, hindi siya naka-steady. Ayan. Ayusin po natin. May babaguhin tayong linya dyan mga boss. Ito yung may-ari niya, no?
Maganda pala yun.
Ayan, oh, maganda na laki ito ating customer.
Zero zero pala.
Ulit, ulit, take two. Ulit, ulit. Take two.
Ayan mga boss, mayroon tayong Smash one fifteen. Ayan, oh. Medyo may forma kaunti at may lakas ng kaunti, ano? Ito yung binidyo natin nung nakinabitan yata ng Power Max. Kundi, ano? Ito na, yan, naka Power Max. Sige ba ito, uh, nagbumili sila ng ano, ng, digi ng digital panel board. Oh, sige, pandare. Ayun ang problema, papatay-patay siya, yan, oh. Pag-ganyan lang. Yan. Ayusin natin. Magbabaguhin tayo isang wire lang. Dito, dito, pakipatay. <clears throat> Ito lang yan. Itong isang socket, ayos na ito. Huwag nyo nang pakalmahan. Dito lang tayo gagalaw sa isa. Ito. Ay, hawakan mo nga. Ayan. Bunutin lang po natin itong kulay itim na wire. Ito, bunutin lang ito. Bilisan lang natin sa wire papunta accessory. Accessory wire natin lalagay ito. Bilisan lang natin siya. Tapos ito na tayo kumuha mga boss. Accessory wire. Dito na.
Nasa ilalim ng upuan, kamyang, nasa sabi ni Arde. Abaw!
Ang out po nito ay puti sa susian.
Kailangan kamsa, niya habang mo dinala ako. Hinahanap, hinahanap ng kamsa na wala.
Yan.
Nasa ilalim ng upuan.
Kamu na ba Tuloy ka ng ito speed
Wala.
Doon po tayo kukuha sa out ng susian.
Hindi, sa'yo muna o akin?
Magsabay na kayo, ngayong papaul.
Ako na ako sa'yo.
Tama. Magkasula ako. Mabay ko yun.
Kamu na ka? Kamu na bago ako.
Yung. Ayan mga boss.
Baka na, ayaw.
Ayan.
Basta. Basta dyan.
Hindi na magbabago yan. Yan na yan. Primera, segunda, tercera, cuarta. Ayan. Yung milya hindi pa nagana, wala siyang cable. Ito lang ho, yung kulay itim, bunutin nyo. Ilagay nyo sa accessory wire. Ayos na yan. Sige tayo, okay na.